Tiniyak ng pamahalaan na handa sila sa pagpatupad ng sixty-day rice import ban simula sa Lunes, kung saan nakaantabay rin sila sa posibleng pagtatangka ng ilan na manipulahin ang presyo ng bigas at pagpapaluwag sa mga warehouse. Si Cleizl Pardilla sa report.
Suspendido na ang pag-angkat ng bigas simula Setyembre. Ibig sabihin, wala munang papasok na mas murang imported rice sa bansa na mas tinatangkilik at nagpapabagsak sa presyo ng palay tuwing panahon ng anihan. Para matiyak ang katatagan ng supply ng bigas, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglalabas ng National Food Authority ng isang milyon at dalawandaang libong sako ng bigas. Gagawin yan sa pamamagitan ng auksyon o pagsusubasta.
Aabot sa twenty-five to twenty-eight pesos per kilo ang floor price ng bigas depende sa edad nito. Layunin din ng auksyon na paluwagin ang mga bodega para makapag-imbak pa ng karagdagang supply ng bigas.
Sa datos ng National Food Authority, lumulobo na sa higit anim na milyong sako ng bigas ang inventaryo ng ahensya. Dito sa Valenzuela Warehouse, may one hundred thirty thousand na sako ng bigas. Isa hanggang walong buwan nang nakaimbak sa bodega. Kaya maglalabas din ng isandaang libong metriko toneladang bigas ang N F A na ibibenta sa Benteng Bigas Meron Na program.
Pinakamura sa palengke, alam ko, forty yata, forty-five, ganyan. Oo. O, ito, twenty lang. O, di dito na.
Very good ang ating gobyerno.
Pagtitiyak naman ng N F A sa harap ng agam-agam ng ilang grupo ng mga magsasaka na posible itong makapagpababa sa presyo ng bigas.
Hindi namin nakikita ang nakaka-apekto sa price ng uh, ng una ng bigas at ng palay. Kasi una, that's a small portion of the total supply.
Hihigpitan ng ahensya ang pag-monitor sa presyo ng bigas upang matunton kung sino ang mga makapag, uh, mapang-abusong balak magmanipula ng presyo nito.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.